hakkul awledi sa so, mga kawagib no mga wata sa so, mga wata nagkalangkum nin i mga wata mama nando wata ababay na sa so, mga kawagib no mga wata na madakel na pad sa pinakaimportante lon na at terbiya. yanin maana na kambagalan so kapagagamanilan nando kagkapya no mga palangin nilan kaandu maadan sa apya silan gakasla na adenden sa kanilan ikabagal akabagagama ndu na palangay. Pidalunu Allah subhanahu wa ta'ala Ya ayuhal ladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara wa kuduhan nasu wal hijara He sakanu anan aatagin abamaritiala na lapasnu suginawanu sa apuy sa naraka sabab sa kaparityala no, kanu kasuguan no Allah subhanahu wa ta'ala nandu kad sanggilano kanu mga inisapal nin nandu lepas no bun sa mga pamilya no sa apoy sa naraka kaya banan iblalag kanu antuba a apoy, na sa mga tao nandu mga watu